I-discuss muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito ang side mo at dito naman ang side ng other person. Dito ang side mo regardless kung ikaw yung original o third party. Okay? Basta dito lagi ang side mo. At dito yung other person. Pumunta muna tayo sa current situation nyo para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Kayo pa rin. Pero may isa sa inyo na nagsiselos. Pinagsiselosan yung ka-close niyang ka-workmate o business pa- partner. So, yun ang tinakbo ng reading natin. Diyan iikot. Kasi sobrang close nila. Parang ang dating naghinala. Malamang ikaw yon. Ikaw yung naghinala. May ginagawang anomalya yung partner mo at yung other person. So, pumunta tayo dito sa side ng other person kung totoo nga ba na may ginagawa silang anomalya ng partner mo. Based, based dito, mukhang oo. Bago lang sila. Um, yung relasyon nila, yung energy parang bago-bago pa lang eh. Wala pang isang taon. Um, dito mukhang may plano silang umalis. Current situation, nagpaplano sila o naandun na mismo sa uh, lugar kung saan nila gusto pumunta. O pwedeng nasa, magkasama sila ngayon, nasa malayong lugar sila o nasa, umattend sila sa party, celebration, fiesta.
Ganun eh. O pwedeng may unexpected na pinuntahan silang dalawa. Basta magkasama sila eh. Magkasama sila ngayon. O kung di man ganun na nandun na sila sa pupuntahan nila, ay nagpaplano na na pumunta doon. Yung iba nga kung mayaman, eh ang plano nila ay magsolo silang dalawa, parang honeymoon. Magbabakasyon sila sa abroad, silang dalawa lang. Anyways, pumunta naman tayo sa current feelings niya sa iyo. Current feelings niya sa iyo, mukhang nawawalan na siya ng interest. Sa bagay, paano mawawalan ng interest? Eh, may bago na nga siya. Yung interest niya na andito, lahat sa other person. Feeling niya, bossy ka, domineering, intimidating yung energy mo sa kanya. Masyadong overprotective, masyadong controlling. Nasasakal daw siya. Ganyan yung feelings niya o kung paano kanya i-describe sa ibang tao o dito sa other person. Hindi na siya masaya sa'yo. Pero hindi ka pa niya iwan, no? Nakapagtaka. Kung may other person na nga siya, ba't di ka pa niya iwan? For some reason, di niya pa magawa. Siguro dahil kasal kayo. O may mga anak kayo. O may something na parang nagtatay sa inyo together. Kaya hindi pa siya makaalis sa connection nyong dalawa. Although, mas gusto niya to. Itong other person. Pumunta naman tayo dito sa other person.
Feelings niya dito mukhang promising. Optimistic siya na magtatagal silang dalawa. O optimistic yung partner mo na tama yung naging desisyon niya na gawing karelasyon tong other person. Feeling niya nasa tamang landas siya no, noong nagdesisyon siya na maging karelasyon itong other person. Um, ano pang madadagdag natin dyan? Masaya siya sa kanya, hindi katulad sa iyo. Parang pumapabor lahat ang feelings niya dito sa other person kaysa sa iyo. Ano siya, inspired eh. Siya ang inspiration niya ngayon. Anyways, future prediction na tayo. Anong future prediction sa connection na to? So, sabi dito, no need to worry. No need to worry. Huwag kang mag-alala. Ano ba yan? <laughs> Nagugulo kasi. Huwag kang mag-alala sa topic ng Two of Pentacles in reverse. Lacking balance, lack of organization, organization poor, financial decision. So, kung di man maganda ang takbo ng pera mo o career, nowadays, huwag ka daw mag-alala. Sabi dito, maniwala ka. O kung maniniwala ka, if you believe eh, kung maniniwala ka, darating din itong energy ng Ace of Pentacles para sa iyo. Basahin ko na lang. Financial, new beginning, new financial opportunities, new job, new business, money, investments, savings, prosperity, security, stability, abundance, manifestation. So, kung maniniwala ka, darating itong um, new opportunity Tungkol sa career o pera o abundance. Parang think positive. Maniwala ka na para mangyari to. So, i-claim mo na sa madaling salita. Para ma-manifest na siya agad. Eto, no. Hindi. Ano kaya yon? So, basahin ko. Basahin ko ulit. Energy ng Knight of Cups. Romantic proposals, offers, invitations, taking action, following your heart, chivalry, gentlemanly behavior, being swift off your feet, charm, attraction, dating, affection, warmth, warmth, gentle. So, sa madaling salita, no. No sa topic ng reconciliation o sa topic ng someone new na paparating. Wala pa sa ngayon. Okay? Pero, kung mag-start ka na mag-move on sa connection na to, sabihin natin mapatunayan mo nga na niloloko ka niya talaga at wala na siyang interest sa iyo at literal na nag-break na kayo. So, kung ganun man ang situation na, na nag-lead sa breakup, ang dating mag-move on ka na, syempre. At doon, sa period na yon, kapag nag-start ka ng mag-move on, doon aayos ang love life mo. So, dyan pa lang darating yung someone new sa buhay mo. Sun. So, dun, ito yung love life. Hindi ko na mabasahin, ang haba kasi. So, dito na tayo sa sun. Ang sun mo daw ay protektado kung meron man. Sabihin natin may anak kayo. May anak kayong lalaki. Lalo't baby. Uh, wala pang legal age. Protektado daw ng universe. Ang mga anak na lang in general. Kung sakaling meron man. At itong huli, get some exercise. So, exercise, mag-exercise din pag may time. Pay attention daw eh, sa health.
Anyways, pumunta naman tayo sa clue. Magbibigay ako ng walong clue. Ay, sampu na pala to. Sampung clue, pero wag masyado mag-pay attention dito dahil dagdag info lang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa. Ang pwedeng tamaan ng connection na to, o clue. Ang pwedeng tamaan ng clue, yan, ay ikaw, partner mo, other person, o someone new. Capricorn, Sun, Moon, Rising, Venus, Mars, o Jupiter sa birth chart, makapal ang kilay. December, kung hindi memorable, ay pay attention sa buwan na yan. Maputi, cute, malapad ang noo, close friend, foreigner, ox. Number two, nineteen thirteen, nineteen twenty-five, nineteen thirty-seven, nineteen forty-nine, nineteen sixty-one, nineteen seventy-three, nineteen eighty-five, nineteen ninety-seven. At ang huli, beard and mustache, balbas at bigote. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.